Hello guys, welcome to my channel. Uh, andito tayo ngayon sa Atok, Benguet. So may natagpuan kaming Dewata, Kambingan and Lechon, Baboy. So sa Manila kasi Diwata ay nandun. Dito naman Dewata. So yan. Ito yung place nila dito sa may Atok, Benguet. Yan. So titikman natin, kakain tayo rito. Ayan o. Dewata. Yan. Pasok tayo sa loob para makita natin kung ano yung mga ano. Hello. Uh, okay. So ito yung loob nila. Kainan. Hmm. Kainan nila to. So, tayo. So ito yung menu nila. Ayan. Mga menu. Hmm. Ano. So yun yung ano nila. Tapos yung tanawin nila rito. Ayan. May mga sayote sa baba. So guys, kung makikita nyo, yun yung baba nila. May taniman sila, oh. Ayan oh. Ayan, tama-tama, may nakalagay din oh. Dewata. Title Garden. Hmm. Little Garden. Ayan. Dewata Little Garden. Ayan, nakalagay Dewata. Ayan. Ganda oh. Oh. Ayan. Ito natin sila. Ayan. Ito yung likuran ng restaurant nila. Hmm. Tapos yan yung tanawin nila, yung bundok. Hmm. Ganda oh. Ikot tayo sa likod. Ayan. Hmm. Ayan, dito yan sa Atok, Benguet. Galing. Hmm. Ayan. Sa Manila kasi Diwata. Ayan. Ito naman de Dewata. Ang ganda oh. Ganda ng mga table nila. Table nila yan. Ganda. May lechon sila.
Hmm, simple lang rito. Ayan. Papasok. Yes guys, ito na yung na-order natin kay Dewata. Dito naman to sa Atok, no? Atok Benguet. Oh. Dito Dewata. Sa Manila, Diwata. Ayan. So meron tayong papaitan. Pispis. Tapos nilagang baka, tsaka lechon. Ayan. Dito yan sa Atok Benguet kay Dewata. Ayan. Sarap niyan. Kain tayong lahat. Kain lahat.